M M D A at mga L G Us bumuo na ng master plan para po sa drainage system sa Metro Manila na magiging long-term solution para maibsan ang problema sa baha. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Angel, Radyoman Sander, nakikipagtulungan na ang Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila. Ito'y kasunod ng binubuong master plan para sa mga drainage system sa Metro Manila dahil na rin sa mga nararanasang mga pagbaha na epekto ng Bagyong Crising at pinaigting na habagat, maging itong mga binabantayang bagyo sa bansa. Ayon kay M M D A Chair Attorney Romando Artes, nababahala sila ngayon dahil sa mga nahakot na basura sa ilang lugar sa Metro Manila na isa sa nagiging dahilan ng mga baradong drainage sa mga kalsada maging sa mga pumping station sa N C R. Kung kaya target nilang magkaroon ng long-term solution para sa taong-taong problema ng ating mga kababayan sa mga lugar sa Metro Manila.
Well, uh, una na dyan siguro namin uunahin yung uh, drainage master plan para maplanong maigi yung paggawa ng mga drainage. Dapat nagkakausap sila. Yung tumutulo sa isang lugar, dapat paglipat ng kabilang bayan ay dire-diretso yung tulo uh, or yung takbo ng tubig, yung elevation tama, yung width tama, um, yung height tama. Uh, yun siguro yung kailangan namin unahin. Tuloy-tuloy naman po yung paggawa ng D P W H ng mga pumping stations doon sa mga critical areas. So, hopefully matapos kaagad, uh, merong World Bank funded project like ito, itong particular pumping station na to, nire-rehab ng D P W H para mas lumakas yung bomba. Uh, pag napalitan yung mga makina, mas malakas yung higop niya ng tubig, mas mabilis bumababa yung area na sineservicean nito.
Samantala, kasabay ng halos walang tigil na pagbagsak ng malalakas na ulan, nakolekta naman ng M M D A ang mga basurang gaya ng gulong, sanga ng kahoy, sofa, pintuan ng refrigerator at iba pang uri ng basura na maaaring makapaminsala sa trash rake ng pumping station na nag-ooperate sa buong National Capital Region. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.